Second dive pa tayo. Try natin dito sa area to mga idol. Yan, dito. Dito lang. Try lang natin dito. Baka makadagdag tayo ng isa o dalawa. Pag wala, mag-ihaw na tayo para makakain tayo. Okay? Okay, good luck na lang sa atin mga ka-idol. Yan. Ah, thank you nga pala sa walang sawang suporta sa ating mga viewers, followers dyan. Nagtitiwala sa ating uh, ginagawang adventure. So, yan mga ka-idol. Wala tayong ibang adventure talaga. Pana lang talaga. Kaya, yun, surtihan lang. Kung may isdang mahuli, good. Pag wala, pang ulam lang. Okay, thank you so much.
Okay, tamang-tama. Madali ang baba na kagad mga idol. Yun, may dilawan kaagad. Yun, sapul. Aroy, sayang mga ka-idol. Natanggal pa. Sayang, nakadagdag na sana tayo ng pang-ihaw. Sayang mga ka-idol. Sige lang, bawi lang tayo mga ka-idol. So, ngayon mga ka-idol, another dive naman tayo mga ka-idol. So, ambush tayo mga ka-idol. Yun, may dilawan na naman ulit mga ka-idol. Oh. Yun mga ka-idol. Kaya lang medyo may kailapan mga ka-idol. Sayang, ayaw maglapit mga ka-idol. Sana magbalik pa. Para makadagdag tayo mga ka-idol. Nagugutom na talaga ako mga ka-idol. Wala na mga ka-idol. Ayaw na maglapit. Kahit anong fish call natin. Tara, ako na mga ka-idol.
Okay, mga idol. Lunggo tayo mga idol. Lunggo tayo mga idol. Kaya mag-ihaw tayo. Medyo, medyo matutuhot yung amihan mga idol. Medyo umiihip yung amihan pero hindi naman masyadong kalakasan yung alon. Uh, nag-amihan lang siya mga idol. So dito naman tayo mag-ihaw sa ano. Hanap tayo ng area na ano kasi malaki ang dagat. Saan tayo makaihaw ng maganda. Hanap tayo ng pwesto. Yan, medyo malaki ang dagat mga idol. Wala tayong maihawan dito. Siguro doon tayo sa unahan mga idol. Abangan na mga idol. Doon na lang tayo sa unahan. Kabila. Doon tayo mag-ihaw. Yan, kasi malaki ang dagat. Ayan o. Saka medyo maalon-alon dito. Ah, pero pwede, pwede na dito mga idol. Dito. Kaya lang, maalon. Yan, mag-ihaw tayo. Kain muna tayo, kain. Doon tayo mag-ihaw. So ayan, mabangan na mga idol sa ihaw natin mga idol. Ang sarap. Sariwang sariwa. Okay mga idol, karon mga idol, naa ta diri sa atong latuan. Sa atong latuan mga idol. Ay siritong latuan to diri nga atong konsumo nga kanang kuha-kuha ag lato ba. So yan mga idol, nguha tag lato para magsugba para sa tog lato. Okay. Okay, may lato na tayo mga idol. Hanap tayo ng ano, pwesto para pag-ihawan natin. Yan, may lato na rin tayo.
Yan, hanap tayo ng magandang pisto. Doon tayo sa hindi masyadong mainit mga idol. Sana makita tayong ano, sana may tuyom din dito mga idol. Para makakuha tayong tuyom kahit ilang piraso lang. Ayun, may kubo-kubo na walang ano, tatip. Yan, doon may malilim-lilim doon mga idol. Doon, dito tayo mag ano, ihaw. Sana may mga panggatong-gatong dyan.
At ayun mga ka-idol, tamang-tama. Marami pala panggatong dito mga ka-idol. Yung mga takong. Yan, malakas magdingas ng mga ka-idol. So mabilis ang uh, halingan lang ito mga ka-idol dahil may gasolina. So tamang-tama, mabilis lang ito maghaling. Napakagandang area dito mga ka-idol, tahimik lang. Magandang area dito mga ka-idol. So yan, kuha pa tayo ng lighter sa bangka. Yun, nakakita na tayo. Kaya lang medyo basa yung ibang dahon. Pero walang basa. Walang basa sa gasolina. Pero ang hirap pa ano mga ka-idol dahil medyo maamihan mga ka-idol. Kaya hindi maka
Mga idol.
padingas kaagad. Yan, simpleng buhay ng pamana. Ito lang mga ka-idol, pag nagutom, pwede kang magpatabi para mag-ihaw mga ka-idol. So yan ang pinakamaganda dito sa shore fishing. Dahil nauulam mo ay sariwang-sariwang isda. Kailangan diskarte. Okay. Ito ang kailangan natin, asin, suka, plato. Plato dito. Hala. Uy, pagod na yung ano natin. Lakas ng apoy mga idol. Ah, yung ihaw natin ah. Ihaw, ihaw, yung ihaw natin, ihaw. Wait ka lang. Yan. May suka tayo. Kanin. Yan.
So yan mga idol, antayin na tayo maluto mga idol. Kain, tapos relax. Tapos mamaya-maya pahibas-hibas na rin ano. Pero pabalik pa tayo mga idol dahil uh, mangtsamba tayo ng malaki. Sana makachamba tayo mamaya. Babalik pa tayo mga idol. Dito lang yung ating food trip sa uh, araw na ito mga idol. So mamaya relax tayo pagtapos kain. Yan. Ang ganda ng view dito mga idol. Ang ganda ng ano, relax dito. You know, sarap mag ano dito, relax. Ang laki ng dagat. Ang linaw natin oh. Ating lato natin mga idol. Tayo. Yung sobra pang uwi sa bahay. Natin ang kain. Sariwa ba? Sunog, sunog. Malakas ang apoy. Ayan, ayan na tayo mga idol. Ready na ang ating pagkain. Yun, luto na ihaw mga idol. Hindi na to. Ah. Ito mga idol. Ano to? Ah. Tayo. Yun. Mga idol. Sit. Kain mga idol, kain, kain, kain.
Hmm, sarap na doon. Kain. Uy. Ano ba ito? Okay, babalik pa tayo mamaya mga idol. Kasi malaki pa ang dagat. Tama-tama pa, liit-liit ang dagat mamaya hapon. Yan. Yan, thank you sa walang sawang suporta. Yan. Shout out na lang sa mga sumusuporta natin mga idol. God bless you sa inyo lahat. Sana uh, nasa mabuting kalagayan din kayo. At sana swertehin kayo sa kanya-kanya yung buhay. God bless you sa inyo mga idol.
Sarap. Ito lang mga idol, mga, mga simpleng ano ba, adventure. Pag gusto mo mag-relax, ligo lang dagat, mana, nag-ihaw, tapos relax, pwede ka nang umuwi. So, ganoon lang ang buhay sa Palawan. Dito sa Palawan ngayon mga idol, Palawan. O yan mga idol, thank you.